RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov.
Gusto ko lang po sabihin na may problema po ako ngayon. Kailangan ko po muna magpaalam po sa mga vlogs and content. Hindi ko muna po masasabi kung kailan ako makakabalik. Ito na ako. Kaya, sige. Mich, una na ako.
Maversha, Shinjo, Janeska, Hayla, Chelsea, Brianna, Mich, anong masasabi ninyo na makakabalik na finally ang MILMI kaso wala si Miles?
Siyempre po, masaya po sa MILMI kasi they've kept things professional po, even though na alam naman po nating lahat na ayaw nila mag-separate. Pero syempre, yun po, may mga kailangan ayusin din si Miles, may mga sarili rin po siyang struggles in life.
Siyempre po, una po sa lahat, masaya po ako na magbabalik na po ang MILMI. Dalawa po kami ni Keisha, masaya po. Kahit po na meron pong mga dumating na problema, di inaasahang pangyayari, diyan pa rin po, magbabalik pa rin po ang MILMI. Si Miles lang po, wala po ngayon kasi po meron po siyang siguro kailangan gawin, importante.
Para sa akin po, Tay, masaya po ako dahil makakabalik na po ang love team na MILMI. Pero nalungkot lang po ako nung nalaman ko po na wala po si Miles dahil mabibisi po siya sa school. Ipagdasal na lang po natin na sana makabalik na po siya agad para happy-happy na po.
Ako po, masaya po ako na makakabalik na yung MILMI kasi na-miss ko rin sila makita na together and alam kong na-miss rin nila yung isa't isa. Pero ayun nga, baka may kailangan pang asikasuhin or ayusin si Miles.
Ako naman, syempre sobrang saya kasi MILMI na yan eh. OG love team yan eh. Pero di mo kasi masasabing MILMI kung wala pa rin si Miles, di ba? So, syempre, intindihin na muna natin si Miles kung ano man yung pinagdadaanan niya. And sana makabalik na talaga ng tuluyan ang MILMI.
Ako kasi po talaga, masaya po ako para kay Mich at kay Miles. Para sa mga fans din ng MILMI, masaya din po ako kasi nga magbabalik na po yung MILMI at pumayag na rin po si Direk. Pero syempre po, nandun pa rin po yung lungkot kasi nga hindi nga natin po inaasahan na magbabalik nga yung MILMI. Kaso nga po, aalis din po si Miles pansamantala.
Ang akin naman po, masaya rin naman po ako kasi babalik na yung MILMI tapos makikita na natin sila sa isang frame. Ang dami rin kasi nag-aabang eh. Ang kaso nga lang, wala si Miles. Pero bigyan na natin ng oras si Miles, baka may problema lang, kailangan lang gawin. Tiwala lang sa MILMI, tapos bigyan ng panahon si Miles, tapos antayin na lang bumalik si Miles.
Ako po, unang-una, na-disappoint po ako kasi ginalingan po talaga namin OG Girls yung challenge para po manalo kami, para maibalik po namin yung MILMI. Kaso yun nga po, baka mayroon talagang mahalagang mahalagang gagawin si Miles kaya di siya makaka-attend sa vlog.
Para sa akin naman, Tay, sobrang saya namin kasi magbabalik na yung MILMI, makakasama na namin siya sa TikTok and vlogs. Eh, ang kaso mo, si Miles magpapahinga, parang may ayusin na problema.
Ano tay, unang-una sa lahat, syempre masaya kami kasi bumalik na po yung MILMI. Naging worth it lahat ng preparations namin sa vlog and syempre masaya po kami ni Brion na nagbalik na. Pero nakakagulat lang rin po kasi parang kung kailan bumalik na yung MILMI, dun lang po umalis si Miles. At for sure naman po importante yun kasi kailangan niya po talaga umalis.
Para sa akin po, katulad po ng sinabi niya na happy po kami na nagbalik po sila dahil namimiss na rin po namin sila na magkasama sa content and vlog. At the same time po ay nalulungkot din po dahil yun nga po, wala po si Miles. Siguro bigyan na lang din po natin ng time si Miles na tapusin po yung mga gawain niya. Sana bumalik na rin po siya.
For me, sir, naghahalo po yung emotions ko ngayon eh kasi masaya naman po ako kasi finally nagbalik na po yung MILMI, pero at the same time, nakakalungkot kasi kailangan mawala ni Miles panandalian. Pero syempre ang mahalaga, babalik siya anytime and andito pa rin ako, mag-aantay ako sa kanya sa pagbabalik niya gaya ng pag-aantay niya sa akin na bumalik yung MILMI.
Eh ano naman yung masasabi ninyo na magpapahinga muna ang mga Candy Girls?
For me po, ano po siguro it's better this way na wala po sila. Kasi nung mga nakaraang vlogs po, ang chaotic po talaga kasi may mga candies po. And yun nga po, siguro kung wala sila, mas peaceful sa RunCav.
Tama naman po si Keisha. Kapag wala pong candy, peaceful po sa RunCav. Masaya po ako na magpapahinga na po ang mga candy. Kasi po, hindi na po mahihirapan ng mga love team o hindi na po magkakagulo. Magiging maayos na po ulit yung mga love team.
Masasabi ko po tayo, deserve naman po nila yun kasi pansin ko po tuwing attend po sila ng vlog, lagi pong nag-aaway yung mga OGs, yung mga old love team po. Kaya yun po, deserve po nila na magpahinga muna.
For me po, medyo deserve nila yon and siguro time na rin talaga na ipahinga sila para hindi na rin magkaroon ulit ng mga conflict sa mga love teams.
Para sa akin, okay lang talaga yun. Kasi naalala ko nung magde-decide na ako kung sinong mananalo between kay Mich at Kiara, alam ko na talaga magpapahinga yung Candy Girls. At deserve din naman nila yun.
Para sa akin po, syempre masaya ako. Masaya po kasi wala na po yung mga Candy Girls, wala na pong kaagaw sa mga content kahit po sabihin natin na challenge lang yun at ginawa yung role nila. Syempre, kailangan din po nila magpahinga sa mga vlog. Lalo pat yung mga fans po, gusto nila wala po yung mga candies at mga OGs lang dapat.
Ang sa akin naman po, medyo nalungkot ako kasi magpapahinga yung Candy Girls, especially Bella. Kasi kahit papaano, masaya naman sila kasama eh. Tapos nakakamiss din naman.
Para sa akin po, okay lang naman din po kasi syempre, 1 month lang naman din po yung consequence na yon and makakapagpahinga din po sila sa bashers and especially, syempre, makakasama ko na si Cassie. Nang si Cassie lang, wala nang ibang dumidikit, diba? At saka syempre, mapapasaya din naman yung mga editors and fans ng JLC.
Pero sa akin naman, Tay, masaya at saka malungkot. Unahin na natin yung masaya. Masaya kasi matatahimik na si Angel and hindi na siya makakaramdam ng tampo and hindi na siya magagalit sa akin. Malungkot naman kasi syempre, papahinga yung Candy Girls, lalo na si Chloe. Syempre siya yung kasama ko sa content and namimiss ko rin siya.
Ayun naman po kasi yung napag-usapan sa vlog and ayun yung consequences kapag natalo. And syempre, mas better na po na magpahinga muna sila para may time na po yung mga love team maging sweet ulit nang walang gulo.
Ang masasabi ko po, okay po sa akin na magpahinga muna ang Candy Girls ng isang buwan dahil yun po ang naging decision ni Direk. And pabor din naman po sa akin yun kung bakit po sila nawala. And sa mga Candy Girls po, see you!
Deserve nila magpahinga muna. Kasi after na nangyari na debate, I think fair naman yung punishment na binigay sa kanila na magpahinga since sila rin naman yung dahilan kung bakit, isa sa mga dahilan kung bakit nagkakalabo ngayon yung mga love teams and kung bakit nagkakaproblema yung mga love teams ngayon. Kaya for me, okay lang din na magpahinga muna sila kahit panandalian lang.
Yan, tayo sa may script printing natin!
Uy, ang ganda na.
Diba? Yes!
Pwede na ba kayo mag-ano?
Oo.
Oo, magbabasa tayo ng script tayo.
Yes! Printing na tayo. Na malaman yung kwento, no?
Tara, tara, tara.
Ano, wait lang, wait lang muna. Ano muna namin? Like, tatakpan muna namin yung mata mo.
Bakit?
Eh, basta makinig ka lang sa amin.
Bakit? Ano meron? Wait lang. Ano to? Uy, anong meron?
To the right, to the right, to the right.
Straight lang. Wait lang, asa na ba tayo?
Oh, ayan na, ayan na.
Dito, dito, dito.
Hi guys! It's me, Miles. So ngayon nandito tayo sa hotel kung saan dito po ako nag-preserve ng aming bonggang-bonggang celebration para sa pagbabalik ng MILMI. At syempre guys, kung nagtataka kayo kung bakit ako lang nandito, kasi sila nagva-vlog pa sa studio. At kaya ako nauna dito guys para makita ko na yung preparation ng dinner celebration namin. Pero syempre, hindi muna tayo magtatapos dyan guys dahil hindi lang dinner celebration ang hinanda ko. Tingnan nyo to. Tenen! Siyempre, dahil magbabalik na ang MILMI, alam niyo naman na gustong-gusto talaga ni Mich na magkaroon ng bouquet of flowers, and lalo na kapag galing-galing sa akin. So syempre, hindi ko kinalimutan yun guys, bumili ako ng bouquet of flowers kanina. So yun guys, kung maaalala nyo, nung last vlog, sinabi ko na hindi muna ako makakasama sa mga vlogs and contents dahil meron akong problema na kailangan kong ayusin, lalo-lalo na yung school activities. So syempre, sinadya namin sabihin ni Direk yun para hindi magkaroon si Mich ng idea na ay baka merong surprise to si Miles or meron kaming pinaplano ni Direk. So ginawa ko yun para malungkot siya at mabura sa isip niya yung surprise na gagawin namin ni Direk. So yun, nung nagplano kami ni Direk, naisipan namin na mag-book kami ng dinner reservation dito sa hotel na to. At syempre, hindi mawawala tong bouquet guys. Kaya naman ngayon, samahan nyo na ako at tingnan natin kung gaano ba kaganda ang inihanda kong celebration para sa pagbabalik ng pangmalakasang MILMI na si Miles and Mich. Let's go guys! Hi guys, so ngayon nandito na tayo sa Hotel Resto ng Bayleaf Hotel at kaya ako nauna dito guys dahil gusto ko na po ipa-prepare yung early dinner celebration namin mamaya. And syempre habang nandun pa sila sa studio nagvo-vlog, nauna na ako dito ngayon para iabangan ko na lang sila at hintayin ko yung salubong nila dito sa Hotel Resto ng Bayleaf Hotel. Let's go guys!
Ano na? Asa na?
Okay na.
Okay na yan.
Oh my God!